Hi guys, good morning. So, alauna ng madaling araw ngayon dito. Ayan. Diyan ako mag-aabang ng masasakyan ko dyan sa may nagbi-blink-blink na yan. Kasi twenty-four hours lang yung bakery na yan eh. Ah, diba? Maulan kasi walang gaanong nadaan ngayon. Sobra. Ayan. Good morning! Good morning! Grabe. Ulan na naman. Ilang beses nung ganito guys. Hindi naman naulan sa gabi. Kanina, ah, kanina pala umulan mga seven hanggang mga sa, siguro mga seven or basta tulog pa ako ng mga time na rin yun eh. Parang nararamdaman ko lang na ano, may na umuulan. Tapos gumising ako ng eleven forty-five para magsaing. Maya-maya umulan na. Uy. Minoo. Hahabal-habal lang ako eh. Kasi madalang lang pag ano, gabi ang tricycle. Tapos yung tricycle pa nandoon pa. Ayoko lumakad papunta doon, lalo na ngayong maulan. Babasa yung ano ko, pants ko. Ayan o. Tsaka madilim dun sa may unahan. Ayan. Yung boarding house ko, ayan lang yung una. Itong may signboard, tapos yung may ilaw. <coughs> Excuse me. May naligo ako. At pasilip muna kay Ayush guys. Alam ko namimiss nyo na siya. So ayan, pagod na pagod after school yan. Silang dalawa ng mama ko. Nag-exam pa yan ng Tuesday. First quarterly exam nila. Muna guys. Thank you for watching. See you next vlog.